thirty.
Labi ang panghinayang kang twenty-eight anyos si Mylene Demetilio kan Barangay twenty-eight Victory Village, Legazpi City. Makaliis na madamay sa kasulo ang saindang residensya banggi kang nakaaging Biyernes. Sa ibong kang labing panghinayang, pigpapasalamat niya na sa nadaan na nakasalbar sinda sa insidente. Urog pang naging marikas ang pangyayari.
Ta pakahatod niya sa pamangkin mi, ta mauli na din sa Peñaranda. Nagapot po siya sa kuya, nahiling niya po na, ano iyan, sulo. Saka, sabay man po ako bungkaras na, iyo, sulo iyan ate. Saka na po kami nag, para, saka na po kami nagparasurayaw ni ate na may sulo, may sulo. Dangan ang nabitbit ko lang, so saro kong aki. Otro ko balik. So mga, so duwa kong turog na aki. Kina si ate man si aki niya. Tapos yung nga tugang ko, wala talaga kaming nadara maski ano.
Sigun kay Fire Senior Inspector Joris Ray Oyardo, ang Fire Marshal kang Legazpi City Fire Station, nagpuon ang insidente mag alas diyes ning banggi. Alas diyes treinta y dos ning banggi kang makontrol na ninda ang kalayo. Alas diyes singkwenta kang ini ang maideklara nindang fire out na naging posible sa tabang kang personalized kang B F P Daraga, B F P Camalig, B F P Santo Domingo, Chinese Volunteers, maging ang mga residente sa lugar.
Kitang seven residential structures po duman na na-involve sa Kasulo. So ito pong seven structures po ito, may naitala po kitang siyam na pamilya na naapektaran po kay itong incident ita po. Oh, wala man po na kulugan sa lado kang B F P, pero igwa kitang diit na laceration duman sa sarong uh, residente na nakakapot sigurong uh, pasa na salamin o glass na dinarataman po sa ospital.
Katakod kang insidente, tulos man na nagpaabot ng tabang sa mga apektadong pamilya ang D S W D Bicol, maniba-ibang ahensyas kang gobyerno asin organisasyon, maging si dating kongresista Attorney Alfredo Garbin Junior
Ah, sa kuya siguro na, na may advice sa inda na talagang maging marikmat kita, pasiguro na sa tuyang mga pagrugaring, then ito reparo ng mga gamit na para dahil mag, uh, magkaigaw ki pagkukusa kang pagkasulo. Ta, lalong-lalo na ngunya na Fire Prevention Month. So iwasan, sana maiwasan ining uh, arugan ng insidente.
Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kang otoridad, ngani maaraman kung ano ang kausa kang insidente, asin kung pira ang winalat na danyos kaini. Sa datos kang B F P, ini ang primerong kasulo na naitala sa syudad sa pagsikad kang selebrasyon kan Fire Prevention Month ngunya na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.